Okay, naglabas na nga ng pahayag ang production team ni Korina Sanchez sa pahayag ni Pasig Mayor Vico Sotto dahil sa pagkastigo nito sa mga journalist na nagbibigay raw ng platform sa mga politiko kapalit ng pera, kung saan tila naging halimbawa nga nito ang batikang broadcaster. Nakasaad pa sa kanilang pahayag na ang kanilang mga ipinalalabas ay purong human interest lamang, gaya ng kanilang interview kay Sarah at Curlee Discaya na nakasentro lamang sa kanilang success stories. Nanindigan naman ang kampo at iginiit na walang 10 milyong pisong bayad para sa mga isinasagawa nilang interviews tulad ng paratang ng alkalde. Nakasaad pa sa pahayag na malicious insinuations posted on FB and which publicly besmirches the reputation of our shows or Miss Sanchez clearly constitute cyber libel. Ayan, sinubukan ng Marisol Academy na hingan pa ng panibagong pahayag dito ang kampo ni Korina Sanchez, ngunit tanging nasabi lamang nila ay please wait for our post on Mayor Vico's page regarding this matter. Ayan.
So, abangan na lang natin, di ba?
Actually, oo, actually yung tinanungan din namin, 'di ba, naka-receive din kami ng isang ano, sa isang publicist, 'di ba? Hindi na natin babanggitin yung pangalan from sa side ni Korina Sanchez dun sa statement ng kampo ni Miss Korina, 'di ba?
Mm.
Pero sabi ganun ay abangan na lang yung pinaka-latest daw, 'di ba Kuya Romel, yung pinaka-latest na statement na manggagaling mismo sa kampo ni Korina at ifa-forward daw sa amin kaagad.
Yep. Yep. Tapos yung po, once na i-forward na po sa amin, syempre bibigay natin sa ni Miss Korina Sanchez regarding doon sa di umano'y paratang sa kanya, di ba?
Oo. Mm. Correct. Oo, oo.
Ayan po, abangan niyo po dito po namin ibabalita agad kung ano man po yung press release na ibibigay sa o yung statement na manggagaling po sa kampo ni Miss Korina Sanchez, di ba?
Oo, pero alam mo, siyempre bilang journalist, 'di ba? Parang ano din, talagang papalag ka kung may mga ganitong accusations, 'di ba? Kasi siyempre, medyo pinaghihirapan mo rin yung credibility, 'di ba? So pagdating sa mga ganyang usapin, although wala namang binabanggit na pangalan, pero parang indirectly, parang gano'n, papalag ka naman talaga.
Yep. So yun nga, napaabangan lang po natin, gaya ng sabi natin, di ba?
Oo. Oo, oo, abangan natin.
Pero knowing si Miss Korina Sanchez, hindi na ba? At saka si ano dyan, si Julius Babao yata parang kasali, di ba?
Oo, oo, oo.
Julius Babao, kung ano man po eh, sana din magkaayos. At ayun nga po, lilinawin po yan ni Miss Korina Sanchez once na ay babalitaan na natanggap na namin yung kanyang statement mula po sa kanyang publicist.
Oo.
Yes.
Oo, kasi meron din po kasing kaming ka-chat, 'di ba?
Opo, na malapit kay Miss Korina Sanchez.
Na malapit kay Korina. At sabi nga po niya sa amin ay anytime within the day daw po ay ipapadala yung kanilang release, 'di ba?
Ipapadala. Yes. At samahan din natin yun, ibabalita, di ba?
So,
Once na natanggap natin na ba?
o kung hindi man, oo, once natanggap natin, kung hindi man, ay Ibabato natin sa Abante, sa column namin.
Ay, abangan nyo sa column namin. Dito sa column namin sa Abante, lagi po kayo bumili ng Abante at Abante Tonight. Supportan nyo po yan.
Oo.
Dahil nga po, yep.
Lagi po kami may column dun ha. Lagi po kayo
Tsaka may blind.